Mga tugang, ultimong aldaw kan satuyang, kan maaga nin paghalat. Siyam na banggi asin maagang paglakaw kan kaibahan o kaibahan ni Maria, laom na makumpleto huli ta igwa nin mga kamawotan, asin naglalaom na pwedeng maghagad sa Kagurangnan, sa madaling sabi, may kahagadan. Alagad, mga tugang, ano ang mangyayari kun an saindong kahagadan dai mahaman? Kun an satuyang kamawotan dai itugot kan Kagurangnan, mapadagos pa daw kita sa Dios? Mapadagos pa daw kita sa pagpuka kada Domingo, asin sa mga tinalaan na aldaw kan simbahan, orog na kan solemnidad ni Santa Maria, ipinangidam daing digta nin kasalan, asin Santa Maria, Ina kan Dios? Mapadagos pa daw kita sa pagtaong ranga sa Dios sa mga Domingo maski ngani ordinaryo? Mapadagos pa daw kita, mga tugang, sa pagmidbid sa Dios na Ama, siring sa ipinamidbid kan Cristong duminatong? Iyo ini an mga kahapotan na posibleng krisis nin pagtubod, orog na kun an pagtubod o sa pagtubod na iyan nakabase sa nahihiling, nakakaputan, asin napapakinabangang mga biyaya. Paano ta ini masasabotan? Mga tugang, enot na punto, saboton niyato na nahihiling kun anong imahen kan Dios sigon sa satuyang mga pagpamibi. Nahihiling an imahen kan Dios kung ano an satuyang pagkasabot sa Dios, kung siisay ang Dios, base sa satuyang mga personal na pagpamibi. Iyo iyan an pagkamidbid niyato sa Dios. Kung papaano kita magpapamibi, kung ano an satuyang mga kahagadan, kung para kiisay kita nagpapamibi, iyo iyan ang manifestasyon na iyo ini ang Dios para ki Father Christian. Asin iyo ini ang Dios kan mga yaon sa Barangay Tagas. Kun an paghona niyato, kun makumpleto an misa nobenaryo, intitulado na kita na dangogon asin sundon nin satuyang Dios na, "Lord, ano, tapos na. Nakumpleto ko tabi. Ano na?" Entitlement. Intitulado huli ta natapos ang siyam na aldaw. Iyo ini an manipulasyon espiritual. Manipulasyon na kung sain sarong diretsyo niyato an hinanyogon nin Kagurangnan sa paghaman kan satuyang kahagadan. Ini nagpapahiling kan imahe nin Dios bilang Dios na nakabase sa satuyang merito, na nakabase sa satuyang gibo, asin bako sa pagkamaheherakon asin pagkamatinaon nin Dios. Sa sikolohiya, may pigaapod kitang psychology of manipulation. That when we help somebody, we try to put our hands around the neck of that person.
Psychology of manipulation. That I can manipulate people around me because I help. Padre, narumduman mo kang nangangaipo ang simbahan, yaon ako. Salamat sa Dios sa karahayang boot. Alagad, sa lado espiritual, pag minsan may tendency kitang entitled kita, huli ta kita may bighahaman. Baad po, mga tugang, igwa kitang sense of spiritual entitlement. An dapat gibohon kan Dios an satuyang kabotan, huli ta nakumpleto niyato an siyam na aldaw. An mga pagpukang amay, mayong saysay, mayong halaga, mayong punto, kun bako an pinakaimportanteng bagay na iyo an kamawotan na paliwanagan nin Dios an satuyang kaisipan, satuyang kamawotan asin an satuyang mga gibo, an inagrangay kan satuyang pusong nagtutubod. So, sa halip na bagohon niyato ang satong sadiri, igwa kita ki tendency na bagohon niyato an Dios. Do what I pray. Pangadwa, mga tugang, pinapahiling sato ni Zacarias, an pusong nagpapasalamat, an pusong nag-oomaw, an tawo na tatao magmidbid sa karahayan kan Dios, sa pagkamatinao kan Dios, sigon sa panahon na itinagaman. Sigon sa panahon na Dios man sana an nakakaaram. May mga kamawotan kita na pagminsan, bako immediate ang kasimbagan. It takes time. Kung ngani sa bunga, pigpapahinog. Tanganing mag-abot an panahon, mas mahamis an bunga, mas maapresyar niyato an halaga. Siring man satuyang pagtubod sa Kagurangnan na pigpapahiling ni Zacarias. Maski si Zacarias naghalat, mala ngani an saiyang agom, 80 mahigit na kan nagbados. Naghalat si Zacarias. Bako lang si Isabel ang naghalat, maski si saiyang agom. Kaya nag-omaw siya, asin siya nagpropesiya kung ano an mangyayari sa aki na tagapag-andam kan aagihan kan Dios. Si Zacarias nagin ama huli sa karahayan kan Dios. Siya nagin ama sa pagkamatinao kan Dios, maski ngani siya napano nin pagdududa. An pusong tatao mag-omaw sa Dios, pusong nagpapasalamat, bako sana puro hagad. Bako sana puro pag-ako kan mga bagay-bagay, kundi pagbilang kan mga balaog na inako, balaog na dapat ipag-ogma, balaog na dapat ipagrukyaw, asin balaog na dapat ihiras sa kapwa.
Friends, if we know how to count our blessings, that is a great sign that we are grateful to the Lord. Na kita tatao magpasalamat. Na kita tatao maghiling kan utang na boot sa satuyang kapwa. Iya. Lugod, mga tugang, dai niyato pagbayaan ang Jesus na mamumundag sa Belen. Ibanhan niyato siya bilang tanda kan satuyang pagpapasalamat sa Dios sa bilog niyatong pagkabuhay, huli ta an gabos biyaya na dapat ipagpasalamat.